Hola friendship! Alam kong naghahanap ka ng pabahay sa Cavite at ito na ang pinakamura. Hinalughog ko na ang buong Cavite. Ito ang pinaka-affordable, friendship. five thousand six hundred per month lang, up and down na siya. Ang maganda dito, value for money kasi nakita mo naman, friend, hollow blocks talaga siya, di ba? <laughs> thirty-six square meters ang lot area, thirty-six din ang floor area. Ang kasya dito ay dalawang kwarto, no? So, open lang siya kapag binigay sa atin. And then, of course, friend, maganda sa subdivision dahil hindi sila mahigpit. Kung gusto mo magnegosyo, mag-water refilling station, magtindahan ka, magbigasan ka, pwedeng pwede. Nakikita mo naman. At heto pa, friend, baka magulat ka. Ang cash out mo lang dito ay sampung libo. Tapos, stop payment ka na dahil wala siyang down payment or equity. So, perfect to kung nangungupahan ka. Kung nangungupahan ka, friend, hindi sasabay ang monthly kasi mag-uumpisa ka lang magbayad kapag na loan approve ka na at nasa iyo na ang susi. Ang monthly lang nito, five thousand six hundred per month. Hindi ba murang-mura talaga siya? ten thousand, ten thousand lang yung cash out. Tapos kapag nasa iyo na yung susi na loan approve ka na, saka lang mag-uumpisa ang monthly mo na five thousand six hundred. Napakalaki na ng unit, friendship, kumpara sa mga inuupahan natin dito sa Metro Manila. Ito na talaga ang pinakamura sa buong Cavite. Sinuyod ko na yan para sa'yo. Mag-reserve ka na habang may unit pa. Kasi yung mga ganito kamura hindi nagtatagal sa market. Mag-message ka na, bakla. Ano pang hinatay mo? Halika na!